Anyway, partner, ito, makausap na po natin at nasa linya na po natin via Zoom ang uh, dating presidente ng uh, Integrated Bar of the Philippines, so I B P, at isa pong uh, constitutionalist. Wala pong iba kundi si Attorney Domingo Cayosa. Magandang umaga po, Attorney, and welcome po muli sa Super Radyo D Z B B.
Magandang umaga po.
Good morning at magandang umaga sa nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Opo. Uh, first po, ang pag-usapan po muna natin tong issue po ng uh, fake news kasi yun nga po, nagkaroon ng uh, hearing yung High House Tri-Committee kamakailan at pinag-uusapan po yung isusulong na regulation uh, para po malabanan yung fake news.
Mm.
Kayo po bilang isang uh, mahusay na abogado, uh, kaya ba? Kaya nga bang i-regulate ito pong social media para po malabanan ang fake news?
Tsaka kailangan ba?
At kailangan ba?
Mm.
Yes.
Well, pwede naman. Uh, that is within the police power of the state, no? At uh, sa ngayon, dahil nga sa nakikita natin na naglipa na yung fake news, mga kasinungalingan uh, sa social media, lalong-lalo na dun sa mga pwede nating uh, sabihin professional vloggers, no? Ay uh, sa tingin ko dapat may regulation sapagkat yung palaging sinisigaw nilang freedom of expression, hindi ho naman dun kasama yung fake news eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Malaya silang maghayag ng kanilang opinion, uh, yung kanilang mga hinaing at iba pa. That's part of freedom of expression.
Mm-hmm.
Pero kung uh, babaliktadin mo na, uh, baliktadin mo na yung totoo, no? O kaya uh, yung may mga nakakasakit na o libelous na yung sinasabi mo, eh dapat naman managot ka.
Opo. Mm-mm.
So, I think uh, Congress or the state has the power to regulate at uh, there is a need at this time already kasi nga uh, majority of our people, it's a challenge for uh, kagaya ninyo,
Mm-hmm.
Mm.
mga journalists na nasa media, mainstream media, eh mas nakikinig na yung taong bayan sa mga vloggers eh.
Mm-hmm.
Mm.
Oh, yun na nga po eh.
Pero ano po ang assessment
Just like you,
<laughs>
ninyo? Pero opo.
ethics.
Mm-hmm.
Mm. Pero Attorney Cayosa, sa inyong observation, gaano na ho ba kalaki yung problema sa fake news ngayon?
Yun.
Para para pag-isipan po natin na i-regulate ito.
But I'm I'm citing statistics that says um, uh, more than fifty percent ng taong bayan sa social media na nakikinig.
I mean, SOCMED, opo. Mm.
Mm-hmm.
So, uh, with that, talagang uh, public interest na natignan ito ng Kongreso.
Opo.
Uh, at, at um, maintindihin ho natin that and it is true that everybody has uh, human rights and freedoms in our Constitution,
Mhm, mhm.
Mm-hmm.
but it is also fundamental that our rights are not absolute.
Opo.
Mhm. So paano po yung
Kung yan ay nakakasama, nakakasakit sa iba, o it will amount to a crime, o kaya even our personal uh, freedoms
Oo.
Mhm.
may be limited or restricted uh, in favor of uh, public order,
Mm.
Mhm.
public interest, or for the general welfare.
Mm.
Opo. Actually, Attorney Cayosa, naalala ko sa hearing po ng House Tri-Committee nung Friday, ah, sinabi po ni former Press Secretary ah, Attorney Trixie Cruz Angeles, ah, ano nga ba yung definition ng fake news? Kasi kailangan muna daw po i-define ah, ano nga ba yung fake news para masabing fake news talaga.
Ayan, mm.
Yung halimbawang ipinopost po sa social media at ah, iba pa. Kaya lang po sa ngayon kasi talagang ano eh, wal- wala tayong masasabi ano nga ba talaga yung definition ng fake news. Anong, pa- kumbaga, pa- paano masasabi na fake news yung isang ah, bagay, isang post?
Well, tama yan. But basically, uh, kung hindi totoo, di ba?
Mm.
Yung halimbawa, sabihin, walang warrant of arrest, eh meron namang warrant of arrest.
Mm.
Mhm.
Eh di hindi totoo yun. But uh, they are correct and uh, Congress should look into that. Mas maganda, hindi naman kinakailangan i-define.
Mm.
Uh, basta lang, uh, but you know, uh, what is the truth and what is uh, fake news, medyo malawak din yan. So maganda rin kung i-define ng Kongreso, ano ba yung fake news?
Mm.
Ano ba ang mga responsibilities? Kasi kung minsan, iba-iba yan, di ba?
Mm.
So dapat if uh, they would want to penalize whoever is spreading fake news, malinaw din to what extent, ano ang penalty,
Mm.
Mhm.
sino ang mananagot? Yun lang bang vlogger o kasama yung platform na kung saan
Mm. Ayun,
Ayun.
kinalat yung
mm.
Mm.
fake news? Kasama din ho ba yung ibang tao na i-retweet o kaya i-copy-paste yung maling pinagsasabi?
Mm.
Mm.
So these are all mechanisms of more accurate accountability.
Ayun.
And
So,
Mm, linaw.
meron.
ibig sabihin po, pagka sinabi kasing fake news, alam na natin na mali talaga yung yung information.
Mhm. Oo.
Halimbawa, yung sinample ni um, Attorney Cayosa na sinabi mong walang warrant of arrest, inaresto, eh meron naman talagang warrant of arrest.
Meron pala. Mm.
So, kahit na alam na natin siguro yung concept kung ano yung fake news, kailangan, kung gagawin natin yung krimen, kailangan po merong batas to define what fake news is.
Tama ho.
Opo.
Para naman hindi rin maabuso ng Estado o nung uh, kabilang panig. Di ba? Kasi kung masyadong nebulous yan or vague, eh, depende na sa kanila.
Oo.
Sampa sila ng sampa left and right ng kaso para lang maharas naman yung nagsasabi ng totoo.
Mm.
Di ba? O, o kaya yung nagsasaad uh, lang ng kanilang opinion or kanilang sentimiento.
Oo. Oo. Eh pagkano daw po ba, ma- hindi na daw ba fake news kapag ka halimbawa yung vlogger o content creator sinabi niya dun sa kanya mga statement na daw, daw, pag ginamitan niya ng daw,
So,
Word na daw.
<laughs> yun, yun, yun na nga eh, yung mga ganyang uh, napag-isipan na nila yung mga palusot na ganyan eh.
O di umano. Ah.
And that is why it is very important. For example, uh, yan ba ay special law na hindi kinakailangan ang uh, malice o bad intention? Kasi there are two kinds of uh, criminal laws eh.
Mm.
One is yung, yung under the Revised Penal Code, kinakailangan intentional, malisyoso, talagang pakay mo gumawa ng masama.
Mm.
Pero din po yung uh, special laws na basta nagawa mo, meron kang malisya o hindi, kasalanan yon.
Mm.
Halimbawa, jaywalking. Yan, uh, walang malisya yan. Eh, uh, kasalanan yun.
Oo.
So, uh, Congress uh, of the state has to define to what extent at anong klaseng kwento. Pati ho yung mga penalties, halimbawa, yung mga prescription ng mga kaso.
Mm.
Na sa ngayon, yung libel, pag hindi mo kinasuhan after one year, paso na, di ba?
Ah, opo.
Yeah, mhm.
Dalawa, pag rinetweet yan, o ano, will it um, uh, stop the prescriptive period from uh, running? So marami hong mga technical na detalye na kinakailangan balangkasin para sa ganun, kung sakasakaling may mag-complain, eh malinaw sa piskalya, sa kapulisan at saka sa hukuman to what extent at sino ang mananagot talaga.
Oo. Mm. Mm. Opo, pero um, pagka naman ho ito regulate, papaano yung argumento na matatapakan dito o mayuyurakan po yung freedom of expression, malalabag din po yung constitutional right against prior restraint?
Yan, mhm.
Well, as I said, no, uh, dapat intindihin ho natin that the freedoms that we have, no, freedom of expression, halimbawa, hindi naman absolute yan.
Mm. Mm. Opo.
Uh, it is always subject, uh, uh, ang mangingibabaw dyan, public interest, public good, general welfare, uh, yung uh, security, halimbawa.
Mm.
Security, halimbawa ito, yung, yung ganitong panahon ng giitan, eh, kung ano-ano pinagsasabi nila, eh, baka magpanik ang taong bayan o kaya maniwala sila na nag-surrender na si ganyan, nag-surrender na wala, eh, wala pa.
Mm. Mm.
So, you know, kung hindi natin agapan ang mga yan, will come a time na dadami ang maging biktima and it can even affect um, mga innocent people, di ho ba?
Mm. Mhm.
Mhm.
<clears throat> Just like you, kayo, uh, pag uh, kasinungalingan, meron kayong mga ano, pwedeng i-revoke ang prangkisa ng inyong mga istasyon.
And opo.
So,
Mm, totoo.
Yes, mhm.
hindi lang kayo ang uh, mananagot as individual uh, journalists or newscasters, you are liable for libel, pero mananagot yung prangkisa ninyo.
Mm.
Eh sila walang ganun eh, di ho ba?
Mhm, mm. Mm. Opo, nakaka nakaka-ano nga eh, nakakainis sir na 'di ba yung yang yang nagkakalat na ng maling balita, maling impormasyon, tapos pinagkakakitaan nila,
So,
Yun na nga, <laughs> isa pa yan.
'di ba? Pinagkakakitaan pa din.
Yumayaman po sila.
Oo, yung mayaman sa pagkakalat ng fake news.
<laughs>
but yun, yun na nga ho eh, uh, hindi naman natin nilalahat.
Mm.
So ako, I'm still a staunch uh, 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 promoter or defender of freedom of expression.
Opo naman, opo.
But it has to be responsible.
Mm.
Di ba?
Mhm, mm.
At yung, yung alam mo nang mali, paulit-ulit mong sasabihin para lang maraming magla-like sa'yo. Kasi uh, pag, pag ikaw sinita, daw,
Mm.
Mhm.
opinion ko lang yon.
Mhm.
Iba yung opinion. And, and daw,
Mm.
Mhm.
eh, palusot na lang yan eh. So to what extent? At pangalawa, eh, kagaya, kagaya ho ng mga istasyon ninyo.
Mhm.
Pag kumita kayo, bayad kayo sa B I R, di ba?
Mm, mm.
Mhm.
Meron kayong binabayad income tax.
Opo.
Kasi may sweldo kayo, may allowance o honorarium o whatever.
Mm.
Sila ba?
Mhm.
Sinasabi ba nila kung magkano binabigay ng YouTube sa kanila?
Mhm.
Mhm.
Mm.
Tapos sasabihin pa nila, hindi, hobby lang ito, uh, freedom of expression.
Mhm.
Pero alam naman nating lahat, ang YouTube, pag maraming nagfa-follow sa'yo, binabayaran ka.
Mhm.
So yung saan yung iba na hindi na yung hindi sarili nila, kundi kung anong gustong marinig ng mga partisano.
Aha, oo. Mm.
Mhm.
So paano po yun, paano po maggagawa yung regulation, Attorney Cayosa?
So,
Um, kailangan ho ba sila na obligahin na mag-register as vlogger o content creator?
Accreditation nga may nag nagsusulong din, mm.
May accreditation? Oo.
one, uh, importante yung identity eh. Uh, di ba?
Mm.
Uh, those things were supposed to be addressed by yung uh, registration ng SIM at mga iba pa, pero uh, hindi ganun ka-efficient eh.
Mm.
So yan, halimbawa, kung vlogger ka, eh, dapat identified ka para alam mo, alam din kung sinong tutuntunin, di ho ba?
Mm. Mm.
So to what extent that now uh, is left to Congress? Dapat din naman
Mm.
Mhm.
i-balance, i-balance, di ba?
Opo, opo.
Hindi yung pagbabawalan mo, kaya gigipitin mo lang yung kalaban mo,
Hmm.
Mm.
yung kakampi mo sa ngayon, eh hindi. So it, number one, it should be a law that applies to everyone.
Mhm, mhm.
Aha. At
Number two, it should be a law that uh, that uh, balances between freedom of expression, the constitutional right to freedom of expression, at saka yung mga rights naman ng ating mamamayan, yung mga individual na pinag-uusapan,
Mm. Mm.
Mhm.
o kaya security of the state. Meron ho namang mga well, general welfare, for example.
Mm.
Imagine kung hayaan mo lang yan, eh ang tendency pa naman, based on uh, research and statistics, ating Pilipino <laughs> naniniwala sa social media.
Mm. Oho. At saka sir, ito po, kasama, bukod dun sa pagkakalat ng fake news, meron din ho tayong tinatawag na trolling, yung nantotroll.
Yun na nga po, eh, opo. Mga troll farms, yeah.
Yung troll, oh, sila naman yung parang, sila yung text brigade, di ba?
Oo.
Sila yung magpapakalat din ng maling impormasyon, tapos sila yung taga-comment.
Mm.
Ganun ba yun?
Yes, yes, sa sa social media, yes.
Taga-comment ba sa Twitter, sa social media? Kunwari, nag-post.
Halos pare-pareho na sila ng comment.
Oo, pag nag-post dun sa uh, fake news nitong si content creator, sila na yung mga magko-comment dyan.
<laughs> Or different names, oo. Mm.
Ah, tapos, i, ah, parang gagawin nilang totoong-totoo yung nakapost. Meron pong proposal na gawin niyang krimen kasi ah, yun nga, nakakapan, nakakasira din, pwede maging banta sa public ah, safety, public security.
Yes, mm.
Sang-ayon po ba kayo doon at may ganun tong pangangailangan ho, na, ho ba na gawin na yung krimen?
Well, malinaw na may poder naman at may obligasyon ang uh, Estado, uh, yung ating uh, uh, constitutional right to freedom of expression, dapat binabalanse yan.
Mm. Mm.
But ako, don't get me wrong, uh, sana naman ang uh, Kongreso, hindi lang yung to criminalize the whole thing.
Mm.
Yung bang criminal ka kaagad, makukulong ka.
Mhm.
Pwede ho kasi at, at yung kwan, yung civil damages.
Mhm.
Uh, kaya ang problema ho kasi natin, sa totoo lang, meron namang mga existing general rules sa civil code,
Opo.
Mhm.
at sa libel. Mga, ang problema ho natin, yung mga nagiging biktima, hindi na dumudulog sa korte.
Mm.
Bakit?
Yun, mhm.
Very slow and uh, uh, flawed ang ating justice system.
Mm.
Mhm.
Hindi ho ba? Uh, yung bang nasa...
Tsaka pag nag-file ng kasong libel, magbabayad ka rin ng filing fee, <laughs> may gastos pa.
<laughs> Gastos din.
Oh, correct. At saka, at, at saka, napakatagal yung ating...
Nasiraan ka na, gagastos ka pa. Opo.
Yeah, mm.
Mm.
Tama din da, uh, dapat yan na yung summary lang dapat to. Kasi nga, yung ebidensya nandiyan na eh.
Ah.
So uh, kahit patong-patong din na batas, whether civil damages or criminal liability ang gagawin,
Mm.
Mhm.
kung hindi kasama doon yung alituntunin tungkol sa uh, mabilisang pagresolba ng mga kaso, yung to minimize, kasi yung delay breeds corruption, political influence, uh, yung threats, at kung ano-ano, polit, yung kwan, uh, pati ho yung pananakot sa mga huwes
Opo.
Mhm.
o yung mga pakikiusap.
Hmm.
Nasanay na ho kasi ang ating justice system dyan. So dapat yun din ho, i-plug nila.
Opo, mm.
So it should be a combination. Wag lang ho naman yung to criminalize it.
Mm.
Mas maganda siguro, uh, I would uh, favor, support more na only in extreme and really uh, huge damage
Hmm.
Hmm.
na may criminal liability, the, the rest should be civil, di ho ba?
Okey,
Opo, mm,
But
oo.
mm.
the process should also be improved.
Hmm.
Mm.
Para sa ganoon, ang mangyayari sa kwan, eh, dudulog tayo sa korte kung agrabyado ka, hindi yung mag ka na rin ng troll army mo,
Mm.
Mhm.
eh di yung magkasagutan na lang kayo sa social media, eh, sapit lahat yung mga naniniwala sa inyo.
Uh-huh.
Kung puro kasinungalingan ang sinasabi magkabilang panig, eh di magkaroon tayo ng Pilipinas na hindi makakapagdesisyon ng maayos-ayos kasi nga, mali yung premise natin.
Mm. Yes, sir.
Yeah.
Mm.
Fake news, mali.
Opo.
Propaganda. So, doon, na, nabobobo ang buong bansa, nabobobo ang buong bansa.
<laughs>
Gusto ba natin ng Pilipinas na gano'n?
Kaya Mm.
Yun nga po eh. Opo, Attorney Cayosa, maiba lang po ako ng topic, no?
Sige.
Hingan ko lang po kayo ng reaksyon kasi last week nga po nagkaroon ng uh, investigation yung Senado patungkol po doon sa pagkakaaresto, kay, uh, pagkakaaresto kay dating uh, Pangulong Rodrigo Duterte, and mismong si Senator Imee Marcos po ang nagbanggit kasi na isinuko natin, di ba, si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Tama bang gamiting term yun? Isinuko nga ba natin ang dating Pangulo?
Well, well, ano ba nangyari? Eh, may warrant of arrest. Ano bang gagawin mo kung may warrant of arrest?
Mm.
Eh, di sumuko ka, di ba? <laughs> Kasi kung, kung
Mhm.
Mm.
hindi ka susuko, eh, sapilitan ka nilang kukunin. So, whatever the term na ginamit, sinuko, sinurrender, tumulong, nag-coordinate, ang titig, ang mas mahalaga ho sana, tignan natin, uh, meron bang warrant? Yung, meron bang hustisya? Yung karapatang pantao ba nung akusado o nung suspect ay naigalang? Yun ang pinaka-importante. Hindi na ho yung semantics kasi yung nakakalungkot din na inuuna na pag-uusapan yung emosyon, yung mga
Mm.
Mhm.
terminologies, kesa dun sa katotohanan na yung ano ba ito? Uh, naabuso ba? Na walang hiya bang karapatan? Uh, that's, that's the purpose of the law.
Opo.
Meron naman tayong mga batas na pinagbasehan. So hindi ko rin maintindihan yung mga pananalita nila.
Mm.
Baka lang it is addressed to yung mga na, na, taong bayan na hindi nakakaintindi masyado ng uh, nuances of the law.
Opo. Mm. Opo. Mhm. Ayan. Sir, magpa-part two tayo ng discussion tungkol dun sa I C C. Meantime, sir, maraming maraming salamat po sa pagtanggap sa tawag kahit kanina ko lang kayo tinext.
Thank you so much po.
Thank you, sir.
Mm, kahit Sunday din. Salamat po, sir.
Maraming salamat. Magandang umaga po.
Salamat po.
Good morning po.
Sa
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.